Biyahe tayo guys, paparehistro natin itong van natin na itong Space Gear. Dahil uno ang dulo ng plaka niya, parehistro natin sa L T O Novaliches. Pero magpapagas muna tayo. Ay, magpapadiesel pala. <laughs> Papadiesel muna tayo dito sa may Chestnut na Petron. Tapos yun guys, yan na, pinapara na ako ng mga fixer. <laughs> Pinapara na ako, sabi dito daw, dito daw. Pero okay lang naman, pwede naman tayong umano dyan. Kasi sa insurance lang naman sila kikita eh, sa insurance. I-assist ka na nila, tutulungan ka na nila, sila na magpa-park. Makukulit yung mga yan eh. Tapos yan, sabi niya mag-park ako doon. Diretso smoke na kasi diesel naman to eh, mabilis lang. Yan guys, yung Space Gear natin, maganda pag nakatalikod.
Guys, yan, napaparehistro natin.
Pag nakaharap, may konting kupas yung pintura niya.
Sama si John Paul.
Pero balak kong i-top coat na lang guys.
Hmm.
Wala tayong pwesto para sprayan siya eh.
Parehistro tayo ngayon.
Ta-top coat na lang natin yung harapan niya para kuminis kasing kinis ng sa likod.
Gusto natin tong van.
Yan guys, bali dito natin siya ipapa-emission test dito sa may gilid ng L T O.
May pila ngayon.
Tapos yan guys, pumasok na ako sa loob. Ang bilis ngayon guys, hindi katulad dati. Ngayon daw kahit gas, mabilis daw talaga marehistro. Yan guys, nakuha ko na kagad.
Rehistro na. Ayan na.
Mga isang oras lang mahigit guys, rehistrado na yung Space Gear natin.
Dito na tayo.
Sabi nila kahit gas daw ngayon mabilis na, hindi katulad dati.
Parehistro na natin. Bilis lang. Hmm.
Dati gigising ka pa ng maaga, tapos uh, maaga ka pipila, tapos pagka maaga ka pipila, hapon ka na matatapos.
Hmm, mabilisan na ngayon.
Ngayon,
Dati. Yeah.
Pero pag, alam ko kasi talaga, Teng, pag diesel, wala nang pila yon.
Oh. Oo.
Pero pag gas, dati pipila ka pa, mahaba pila.
Mahaba. Pila. Oo.
Ngayon, kahit gas daw, wala nang pila, ang bilis lang.
Hmm.
Mga siguro mga isang oras lang tayo mahigit, no?
Oo.
Narehistro na. Tapos, rehistro nito, nabot lang ng three four.
Three, four.
Pero yung mga van natin dati, yung Serena nga, umabot ng five seven yun eh. Tapos yung Light Ace naman, umabot ng six five.
Hmm.
Siguro may mga huli yun, kaya malalaki yung ano, no?
Mahal.
Ito, wala kasi, updated kasi ito eh.
Eto.
Walang penalty to eh.
Kailan ba tayo huling nagparehistro dun? Laki na rin ang pinagbago nun.
Last year, nagpa-rehistro tayo kay Bolbolok ha.
Last, last year.
Ay hindi, ito lang. Ay tama, last year, nung April.
Ano pa nun eh. Tayo, punuan pa nun eh.
O, punuan pa, ang tagal pa, di ba?
Ngayon wala na talaga eh, kahit gas.
Hmm. Yun talaga, totally wala na.
Pauwi na kami, bilis lang. Makakalikot ko pa yung ano, mahihilot ko pa yung Honda.
Oo.
Lagay na natin yung alternator.
Tsaka pala guys, pag nagparehistro, hindi na ini-stencil yung engine at tsaka chassis number. Kinokopya na lang sa O R C R.
O, tanghaling tapat to, naka-aircon kami guys. Tama-tama, sinusubukan namin to. No, naka-aircon, di ba Teng?
Hmm.
Tanghaling tapat kasi mula nung ano, nagpalit na kami ng ano, nilagyan na namin siya nung bago niyang reservoir eh. Reservoir water eh. Ang hirap i-pronounce yun, yung reserve water niya.
Yung serve, ano?
Reserve tank.
Reserve tank. Alin, alin dun?
Oh, water.
Anong tawag? Anong tawag?
Water reserve tank, reserve boiler. Boiler.
Boil?
<laughs> Boiler.
Anong boil? What? Boil? Ano yun?
Ano eh, B O eh, B O I R eh.
Ah, boil.
Eh, pag pronounce ko minsan, Bior eh.
Water. <laughs> Water reserve, ano? Water reservoir?
Oh, boiler. Hindi boy, hindi ano ah, bo, Boiler.
Boir.
Oh, boiler.
B O I R.
Oh, parang boil. <laughs> Doon siya nagbo-boil.
Lakas ng tama nung gumawa ng pangalan.
Pag mainit. Oh.
<laughs> Ano yun? Ano yun?
Ha?
Ano yun? Water reserve. Ano yun?
Water reserve tank na lang.
Water reserve tata. Para, para di mahirapan, pahirapan, pahirapan mo natin ba?
<laughs> Oh, mas mad... Pinapahirapan tayo mag-pronounce eh. Nahirapan ako eh. Yan. Ang bilis lang oh. Tapos, ito lang, ganyan lang oh. Parang Xerox lang. Ganun talaga kasi kini-Q R na lang yan eh. Pero mura to, ah. Mura yung register natin, three four lang.
Hmm.
Bali three four lang inabot. Kasi suki ko yung ano eh. Suki ko, sinasabi ko kasi yung insurance seven fifty. Pero dapat mura lang talaga sa Cebuana, mura lang yung insurance eh. Pwede nga tayong kumuha sa Cebuana eh. Tirik ang araw.
Sakat nga sa balat yun.
Mm, pero dito malamig no. Diyan, Teng, malakas ang buga dyan.
Wala. Oo. Malamig pa.
Off mo na nak.